Hi mga ka-farmers, ang ating video ngayon ay tungkol sa pagpuksa ng mga insekto sa ating talungan. Pwede rin sa ampalaya. Ang ating video ngayon ay kung paano puksain yung mga insekto, fruit borer, white flies, ano-ano pa dyan sa ating talungan. Itong gamit kong insecticide ay ano po ito? Solomon. At may halo po sila, dalawa. Ihahalo ko po ito. Gold Rush at Solomon. Napaka-epektibong insecticide para sa mga insekto sa ating talungan at sa ampalaya. Ito ang gamit. Mag-i-spray ako ngayon itong dalawang ito. Ihahalo ko ito, Solomon at Gold Rush. Itong Gold Rush napaka-epektibo. Haluan pa ng Solomon. Na pangminggo po ito, mangga. Pang mangga, basta sa mangga, mga epektibo yan. Kaya ang ating video ngayon ay tungkol dito sa pagpuksa ng white flies at mga fruit borer, shoot borer sa aking talungan. Ano lang ang gagamitin natin mga ka-farmers, 5 ml sa Solomon, tapos 5 ml din sa ating Gold Rush. Kailangan natin dito nang mag-spray tayo ng hapon, ganito, alas 5 ng hapon. Itong Solomon galing po ito sa Bayer Company insecticide. Ito po mga insecticide na ito ay systemic. Kaya kahit hindi matamaan, kinabukasan kung may dadapo, mamamatay rin kasi systemic to, hindi to contact. Maganda talaga ito sa tanim natin. Combine Solomon at saka Gold Rush. Sa isang buwan, dalawang beses lang ako mag-spray nito. O kapag walang namang insekto, isang beses lang sa isang buwan. Ito guys, atin ang ihahalo. I-shake muna natin bago natin ilagay. Binili ko lang to sa Shopee. Yan, 5 ml lang ang ilalagay natin sa Solomon. <clears throat> Bago tayo mag-spray ngayon, nag-harvest muna tayo ng talong para pagkatapos ng harvest, mag-spray tayo ngayon. Shake shake muna, shake shake. Tapos ihalo natin ito. Mga ka-farmers, subok ko na to, subok. Ayan. 5 ml din sa Gold Rush. Yan lang po mga ka-farmers. Ito po ang pangpuksa ng insekto, white flies, shoot borer, fruit borer sa ating talungan. Salamat po guys, salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang aking video, paki-like and subscribe. Salamat po, God bless sa ating lahat.